Good afternoon po mga kalakihan at syempre po mga kalaki ito na po ang mga 4 digit lucky numbers na pang malakasan tayaan nyo na po mga kalaki pwede nyo po itong tayaan sa Loto Pilipinas sa Loto Abroad at National New Zealand 6039 Australia 1855 Mexico 3026 Canada 4137 Greece 8295 Israel 7355 Las Vegas 2136 Saudi 2809 Japan 5172 Italy 6233 Germany 3948 Korea 2402 Dubai 1677 Malaysia 1895 Taiwan 3069 Thailand 2851 Philippines 3038 India 2260 Sa Texas 1344 New Zealand 4725 China 7989 Singapore 3066 at sa Hong Kong 2125 at Sweden 1703 Ayan po mga kalaki ang mga 4 digit lucky numbers Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo Okay? Tayaan niyo po ng 3 niche yan bago po natin bitawan Good luck mga kalaki Mananalo tayo Claim it